Good morning mga katito Bhar. What's up, what's up? At for today's video po ay mag-start na po ulit tayo magbiyahe sa Lalamove. At ngayon po ay may booking na ako na pipick upin. Papunta po ito ng General Trias. At ang maganda po niyan, may i-deliver na po talaga ako na hindi ito sa Lalamove. Kumbaga, sarili ko po itong business na kung saan ay sasabayan natin ng booking sa Lalamove. Yun ang maganda dito kay Lalamove lagi, no? Hindi masasayang ang ating mga biyahe kung tayo ay may mga iba pang lakad. At ito po, uh, papakita ko sa inyo yung aking sakay. Maliit lang. Maliit lang siya na boxes. At yan ay customer ko to, ibang lahi. Pagka may delivery siya, ako lagi ang kanyang tinatawagan.
Turn right onto Caliraya Street.
At nandito na tayo sa may Quezon Avenue. Malapit na sa may Chino Roces yung ating pupuntahan.
Take the next right onto Caliraya Street.
At pwede tayong mag-shortcut dito, Caliraya. Tingnan natin kung ang sabi niya, ano raw, perfume yung kukunin natin.
eight hundred meters.
Tingnan natin dito. Malapit na eh.
May order sila sa North.
At nandito na po tayo sa unang pick up. Ito yung dadalhin natin sa General Trias.
At tamang-tama yung aking dalang mga boxes na yun, yung kulay black ay General Trias din yan. Sakto, ito lang pala yung mga pabango. Pwede pa nating sabayan to ng isa pa. At yan mga katito Bhar, naghihintay pa tayo ng another booking. At least six hundred kilograms yan. Kaso ang layo eh. Ang hintay natin papunta ng Dasmariñas o kaya General Trias or Imus. Basta parteng Cavite. At itong dadalhin kasi natin puro puntang Cavite o Calaca o Batangas to. Ito po yung ano maganda. May may high demand siya, five hundred fifteen. Kaso ang dala po niyan ay Batangas. Ayaw ko mag malapit sana oh, two kilometers. Calaca two five seven nine. So hintay-hintay po tayo ng another booking. Dahil yung sakay natin ito, Makati. Dadaanan sa Makati. Saan kaya sa Makati? One Rockwell. Kaso eight hundred kilograms, baka marami yan. Hindi kasi naka-specific yung ano, yung pipick upin. Kaya pwede sana na six hundred o three hundred. Kasi ito po yung sakay natin, oh. Pwede ko pa namang ayusin yan, mga pabango. Pero mas maganda sana six hundred or three hundred lang. Ito pong lahat ng booking na yan ay nakikita lahat ng Lalamove driver. Kumbaga lahat ng mga naghihintay dito naka nakatingin para kung sino yung malapit, siyang maunang pumick up. At kahit malapit sa iyo, kung hindi maganda yung account mo, hindi mo yan makukuha basta-basta. Kasi mabibilis yung ano eh, yung ibang driver. Dapat ang ating kuan, <clears throat> ang ating account good or excellent. Ang <clears throat> ang kuwan lang dito sa Lalamove, pagka kahapon, kagaya kahapon, ano ako eh, day off or coding. Pag hindi ka nagbiyahe kahapon, excellent yan, nagiging good. Hindi ko alam kung bakit ganito na yung ano ni Lalamove ngayon.
So yan lang po, hintay-hintay lang po tayo. At sana makita nyo kung paano tayo umaksip. Ang dami po ng booking yan. Mamimili ka na lang oh. Ang dami. Yung mga nasa baba, ibig sabihin mas malalayo yung mas malalayo yung pick up nila. Ang nauuna, yung mga malapit sa'yo. Halimbawa, ito po yung pipick upin natin. Halimbawa, ito. Isa-swipe lang natin yon para ikaw yung makapick up. Ganun lang po kadali. Ito pwede rin to, Las Piñas. Dada, along the way yan. Kaso paid by Lalamove. Eh, marami tayong laman sa ano, wallet, kaya cash muna ang ating kukunin. Puro cash ngayon. Ayan, pwede na po yan kasi malapit yan do sa amin. At kabisado ko yung mga pinipick up dito. Pero tatawagan natin kung anong mga pipick upin ha. Kasi Imus lang oh. Tawagan natin. Tanong natin kung anong... Hello po. Good morning po.
Yeah, good morning.
Ano po yung pipick upin ko doon?
Ah, ano po, split type.
Aircon.
Aircon. Ah, tama-tama yan, kasya yan dyan, di ba, sa pickup?
Ilang? Opo, ilang piraso po?
Bali, split type, dalawa yon, isang indoor, outdoor.
Ah, okay. Thank you, sir.
Ah, ah sige, punta ka na, ha?
Papunta na po ako doon.
Ah, naka-ready na rin for pickup, Rabi. Send ko lang itong details mo.
Okay, thank you.
Thank you.
Yan. <clears throat> Success dahil 'di ba ang sabi niya split type. Dalawang ano lang 'yon, isang pang outdoor at isa yung yung sa aircon. So kasyang kasya dito. Maluwag na maluwag pa yan kay Cimarron. So success yung ating biyahe ngayon. Dahil itong itong suki ko nasa ibang bansa kasi ito. Pinapadala na lang po ito sa bahay lagi. Magugulat na lang ako, tatawagan ako noon. Ah, sabi ah, kung ano daw, magpapadala uli siya at i-deliver ko. At ang price po nito, nitong kanyang pa-deliver sa akin, two eight. Tapos itong isa nating ah, sunod na pick up, yung mga perfume, one two.
one two eighteen. Tapos itong ano sa Imus. So nag uh, magkano na yan? two eight plus one two, four thousand na ano. Kulang five thousand yung biyahe natin. Wow, grabe. Kulang five thousand one way. Tapos sigurado makaka-pick up tayo ng uh, booking pa uwi. Dahil maraming booking dito sa Cavite. Okay, pick upin na natin tong sa madadaanan natin kasi nandito tayo sa Quezon City, sa Diliman. Hindi tayo dyan dadaan kasi pinaikot pa tayo. Kaya twenty-five minutes oh. So puntahan na natin. Let's go! At nandito na tayo sa pick-upan ng mga aircon. Ito, dami nakaparada oh. Okay. At i-arrange natin dito para magkasya. Sandali lang ha. Ating ipapatong na doon. At yan na po mga katito Bhar. Talagang fit na fit kay Cimarron ang ating karga. At ito, ito yung aircon, split type. Ito yung sa labas at ito yung pang loob. Ayan oh. Yun yung mga perfume at yung nasa unahan, yun yung ating regular na client. <coughs> Hindi man siya araw-araw ay may monthly dumarating yan at nagpapadala, nagpapadeliver sa akin. So deliver na po natin to sa Cavite. At bless na bless tayo dito kay Cimarron ano. Talagang pagka pagpanghanap buhay ay maaasahan talaga to si Cimarron. Malaking tulong to sa amin. Kasi ito lang talaga yung hanap buhay ko. Delivery sa Lalamove. Okay, deliver na po natin. Let's go! May i-share po ako sa inyo mga katito Bhar. At maaring ito'y tanong na rin ng ating mga taga-subaybay. At may mga nabasa ako na paano ba tayo nag do double booking, triple booking. At natry na din po natin yung apat na booking. Grabe ano. At iyan po ay siguro base sa aking karanasan po, Kaya ako nagagawa yung mga double booking, triple booking ay unang-una, mahalaga po na dapat alam din natin at tinatandaan natin yung mga napipikapan natin na mga kagaya ng halimbawa, may mga tinatandaan ako ng mga booking. At pag nakita ko yung address na yon, ay alam ko na kung ano yung pipick upin ko. Ah, halimbawa, yung favorite natin na panel board, ano, yung mahaba lang siya na pang design. So kapag yun yung nakita kong nag-pop up na booking, lalo minsan may mga long distance doon eh. Unang-una kong pinipick up kagad yun. Ah, ina-accept ko kagad dahil alam ko ah, pwede nating sabayan yon kahit ah, triple booking kung maganda-ganda yung mga makukuha natin. So number one, at hindi lang po yun yung mga palagi natin napipick upan na magandang maliliit na items, ano. Marami pa. Kaya napakahalaga po kung alam natin at uh, tinatandaan natin yung mga booking na ganoon, ay possible na laging hindi ka makansilan sa double booking. At kagaya po nitong ating sakay, tayo pa Cavite, ano. Ah, uh, yun, yung una kong sakay talaga, nakahanda na yan. Kaya po ito'y nasabayan ko na parang triple booking. Yung last ko na pinick up ay malapit din sa bahay yon. Malapit din doon sa location ko. Na pagka lagi ako nakaka-pick up doon, lagi naman siya mga split type aircon. So kahit dalawang split type yan, hindi siya malaking uh, space yung makukuha niya. Tapos ang tinawagan ko na ano daw, isang split type lang. Di saktong-sakto, ano. Kaya yan po, uh, hindi tayo makakansilan ng mga ina-accept nating booking dahil unang-una, alam na natin yung ano, yung pinipick up natin. Hindi man niya naka-itemize. Minsan kasi hindi nilalagay ng customer kung ano yung pipick upin. Meron namang mga client na doon pa lang sa booking naka-itemize na po yung ikakarga nila. At yun po yung isang dahilan na kung bakit ako laging uh, success yung ating ano, double booking man o triple booking.
Yun lamang po yung aking mai-share. At dapat yun din po yung inyong gawin para hindi kayo makansilan kung kayo ay mag do double book. Lalo na yung mga long distance, ano. Sayang kasi na-pick up mo na. Tapos pagpunta mo dun sa location ay malaki pala. So sayang. Karamihan po kasi pagka na-cancel yung booking mo, wala, wa-, hindi sila nagbibigay ng sa abala. Meron naman, may nagbibigay pero hindi pare-pareho. Kaya thank you lang yun pagka <laughs> nakansilan ka. So sayang yung diesel mo at yung oras mo. Okay. At malapit na po tayo dito sa Cavitex. Nandito na tayo sa may tapat ng, ah, Baclaran Church. At sige po, i-update ko na kayo pagka nandun na tayo. At nandito na po tayo sa Bacoor. Malapit na po yung ating pagdi-deliveran. seven hundred fifty meters, nandun na tayo. At naibaba ko na po yung aircon. Ah, eight seventeen lang yung babayaran niya. Pero ginawa na po na nine hundred. May pang merienda na si Tito Bhar. At ang next drop off po natin ay itong ano, itong mga perfume dito sa General Trias. At medyo malapit na rin po tayo. nineteen minutes A T A. Yun ang kagandahan dito sa Dasmariñas, ano, pagka maaga ka na nag-deliver ay wala pang masyadong traffic. At nandito na po tayo sa General Trias. Ibinababa na yung mga masarap na pabango. Dessert perfume. Parang masarap tong pabango na to. Dessert daw eh. At yan mga katito Bhar, na-deliver ko na yung pinadala sa akin. Tatlong box na yun, mali. Yung isa malaki at yung dalawa maliit na yun. At tayo po ay maghihintay na ng pa-Manila. Marami palang booking ngayon dito sa Dasmariñas. At ang bibilis nga lang mawala. Marami siguro nag-aabang. Pero makikipag-agawan tayo. Dahil yon ang gusto ni Tito Bhar.
Sige po, at i-update ko kayo pagka naka-pick up na tayo. At sobra pong nakakaantok ang hampas ng hangin. Whew, sarap magpahinga dito, parang ayoko muna magbiyahe. Pero naghihintay-hintay na rin po tayo ng booking. Maraming tumutunog dito, pero ang lalayo ng deliver. Yung isa Tagaytay, yung isa naman sa Silang, at karamihan Laguna. Eh gusto natin pauwi na ng Manila. May pumasok na ano naman kanina, Holy Spirit. Kaso paid by Lalamove ay malaki-laki pa naman yung laman ng aking wallet sa Lalamove. Kaya gusto ko cash. I need cash. Ang daming saging oh. Oh, kitang-kita na talagang mahangin dito. Yun yung pangtawag ng hangin, di ba? Wow, sarap. Para na po akong inaantok. Nakakaantok dito. Hmm, sarap matulog. Oh, mahangin. Para kung nasa Quezon ito eh. Tanda ko ng mga paggantong panahon, mainit. Lagi ako nagsasaranggula. Maghapon yan. Kaya dati ako'y butot balat layo ko na. Kita layo mata sa itim. Yan. Oh, may mga ibon. Nag-aasul-asul na naman ang kalangitan. At titingnan natin yung Lalamove apps. At napakabibilis ng ano dito. Mga kalalamove natin, marami naghihintay pa Manila. Matindi yung nangyari sa atin mga katito Bhar. Nakatatlong cancel naman tayo. Dapat kanina pa ako nakauwi. Pero napalitan naman ng isa. Ito, naghihintay pa nga ako ng kasabay kaso wala akong makuha. Dadalhin natin to sa Taguig. At na-pick up natin to sa Dasmariñas. At nandito na ulit tayo sa Cavitex.
Ayan, naglalapit hapon na. At yung kitang-kita yung mga building sa Roxas Boulevard. Wow, parang nasa ibang bansa. <coughs> At ito po, na ibaba ko na yung steel plate dito sa Taguig. Ayan. At may nakuha ulit tayong booking papunta naman ng Santa Mesa Heights. Thank you, sir. Ayan yung okay, okay na. Gawa, uh, <clears throat> bintahan ng ano, B Y D sa sasakyan. At yan mga katito Bhar, may na-pick up pa tayo na dalawang sopa yung ating na-pick up. At papunta to ng Santa Mesa Heights sa may malapit sa Banawe. At pagka na-deliver na natin to, ay pauwi na tayo sa bahay dahil magbabawi tayo ng ano, ng tulog. Laging puyat. <laughs> Puyat. Tulog ng tulog, puyat. Kain ng kain, payat. Ayoko na. At yan mga katito Bhar, talagang napaka-blessing ng araw na to sa akin dahil ito siguro pag compute na, kukumputin ko mamaya, kasi ito yung ano, ito siguro yung pinaka malaki kong biyahe sa aking pagbiyahe dito sa Lalamove. Kasi unang-una, yung two eight natin kanina na delivery ay walang kabawas-bawas yun. Walang bawas kay Lalamove. Tapos maganda noon, nasamahan pa, nasabayan pa natin ng dalawa ng double booking. Tapos pabalik, nakakuha tayo. Yun yung dinala ko ng Taguig. At pagkababa ng Taguig, dito, ito yung last. Palagay ko last na to dahil uh, medyo inaantok na rin ako. Nagkain na, kumain na rin ako kanina dito sa may Makati. May nakita akong kainan doon na mukhang masarap. Mukhang masarap lang. <laughs> Pero okay na rin dahil nabusog naman tayo. At nandito tayo sa may Mandaluyong. Ito po. Medyo may traffic-traffic pa.
At yan mga katito Bhar, may kinakuha pa tayong booking. Ah, pang gym. Ah, isang set. Hindi ko alam kung anong klaseng ano to. Pero marami. Okay, at deliver na natin sa Mandaluyong. At yan po mga katito Bhar, naibaba na natin yung isang set ng gym. Ang dami. At medyo may at medyo may kabigatan po. Dahil nga mga bakal ano. At yan na. Pwede na tayong umuwi. Magandang gabi po mga katito Bhar, at tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon. Tayo nakauwi na ng bahay. Tayo po ay kanyang iningatan sa buong maghapon. At syempre, uh, bless din po niya yung ating paghahanap buhay sa buong maghapon. At tayo po ay nakalima pang biyahe sa araw na ito. Plus yung napakagandang delivery natin. At ang total po ng ating kinita sa araw na ito ay six thousand five hundred thirty-seven. So nag-diesel po tayo dyan ng one thousand. So overall po ay napakaganda ng kinita natin sa buong maghapong ito. At bihira po yan nangyayari. Kumbaga ang tinatarget ko nga po sa buong maghapon ay at least ma matarget po natin yung three five pataas. At biyaya po ng Panginoon dahil natatarget ko po yung three five pataas. Uh, hindi natin sinasama yung mga tip dyan. Kasi kung maka three five po tayo, uh, less na natin yung one thousand. So may two five pa tayo. At doon sa two five na yon, syempre, magsiseparate ka na rin dyan ng pang maintenance ng inyong sasakyan. At marami pa po tayong inaano dyan. Siyempre, may nag-, nandyan na, may mga commitment po tayo at yan po yung malaking blessing, yung tayo nagbabalik po ng ating mga tithes and offering. So, yun ay hindi po natin i-discuss dito dahil mahaba pong usapin yan, ano. At yun po ay talaga po yun kawalan sa akin, bagkus ay talagang lagi po akong binibless ng Panginoon dahil sa Kanya naman po lahat nanggagaling na talagang nararapat tayo ay magtapat din sa Kanya para pagkatiwalaan po tayo ng mga biyaya. At yan po ay ipag, sinusulit lang natin yung ating uh, mga tinatanggap sa Kanya. So maraming salamat po, at kung bago ka lang po dito sa aking channel ay malaki pong tulong kung i- kayo po'y magsasubscribe at like and share nyo po yung video na to dahil uh, marami po tayong updates na gagawin para matulungan ko po yung mga gustong pumasok sa Lalamove. Dahil dito po sa Lalamove, kung Magtsatsaga po tayo, ay malaki pong tulong ito sa atin. Ikaw man ay motor ang gagamitin, uh, kotse o van, ay, ay malaking bagay po ito sa atin, malaking tulong dahil napakatagal ko na nga rin po dito sa Lalamove. Uh, ito po yung uh, pinagkukunan namin ng ano ng source of income, ano? Pinagkukunan, source pa. So ito po yung hanap buhay na talagang araw-araw ko pong ginagawa. Kaya sa aking experience po ay isi-share ko po lahat ito at gagawin at gagandahan pa natin yung uh, video at lilinawan natin. Kasi minsan mahirap din po yung ikaw lang yung magbibideo, ikaw pa yung uh, sa lahat, ako po yung gumagawa eh, kaya pagpasensyahan nyo na po. O minsan ay putol-putol yung ating video kasi minsan hindi din hindi ko din nakukunan, minsan nalilimutan ko na, uy, kailangan ko pala i-video to. So yun po ay ating aayusin at nawa ay uh, gumanda pa yung pagsishare ko ng mga experience ko dito sa Lalamove. Kaya maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta sa aking YouTube channel. At ingatan po tayo ng Panginoon. At God bless everyone. Bye-bye!